Sumigaw ang kalbong elder at pasiga na nagtanong kay Xiao Che kung ano ba daw ang gusto nitong palabasan sa kanyang mga sinabi. Saad pa ng kalbo kung iniisip ba daw ni Xiao Che na sinusubukan ng clan head nila na e-frame up si Leng Shi. Ngumiti naman ng nakakaloko dito si Xiao Che at sinabihan ang Grand Elder na wag itong magalit. Dahil, hindi ba nito nakikita na ang clan head ngayon ay tila natatakot kaya pinagpapawisan ng malamig? At makikita nga ang kumag na clan head na mukhang natatay at butil-butil na ang pawis sa mukha. At habang nanggagalaati sa inis na nasabi ng clan head sa kanyang isip na mukhang mabubulilyaso pa ata ang kanilang plano. At kailan pa ba raw natuto maging tuso ang ating bida? At dahil sa mga sinabi ni Xiao Che ay nagsanhi ito ng pagbubulungan ng mga disciple at habang mga pinagpapawisan ang mga ito ay napansin nila kung ano ang mali. Kaya sinabi ng isang disciple na tila ang clan head ay biglang natameme. Na sinundan naman ng isa ata sinabing, hindi kaya, na totoo, at ang lahat ng iyon ay plano talaga ng clan head. At dahil sa mga samat-saring komento at pangamba na rin na baka maipit ang clan head sa sitwasyon ay dumipensa ito at nagsalita. Ipinaliwanag ng clan head na maraming staff at puno ng mga bantay ang medicine house kaya mas minabuti umano niya na doon ilagay ang Mystic Connecting Powder sa pag-aakalang mas mapipreserve nito ang lahat ng medicinal herbs. Sabi nito na, kaya ganon, at hindi magiging useless kung ang medicine properties ay maglaho. At napaisip ang clan head na mabuti na lamang daw ay nag-aral siya ng herbology book. At hindi ayon daw nito inaakala na magagamit niya ito sa ganitong pagkakataon. Ngunit nagsalita si Xiao Che kung talaga ba na madali lang na madedegrade iyon ng mga gamot. Dahil ayon sa kaalaman ng ating bida, na ang Mystic Connecting Powder daw ay may malansa at masangsang na amoy. At habang nakangiti ay itinanong ni Xiao Che sa clan head kung naamoy daw ba niya ito sa kahon. Inamoy naman agad ito ng clan head at pagkatapos ay napagtanto nito na totoo ang sinabi ni Xiao Che kaya agad itong sumang-ayon na ganoon nga talaga ang amoy nito. Ngunit may problema daw ba kung ganon? Wala namang gaanong reaksyon dito si Xiao Che, sa halip ay inilagay nito ang kanyang kamay sa kanyang baba at nagsalita. Pero, kung ang Mystic Connecting Powder ay doon nga sa medicine house inilagay ay hindi ba't madali lang na mahahawa sa amoy nun ang lahat ng mga herbs?
At magiging ganoon din ang amoy ng mga iyon. At makikita ang mga nasa likuran ni Xiao Che na napanganga. Nanlaki naman bigla ang mata ng clan head habang nakatingin sa kanya ang mga elder at sa isip niya ay nagsalita ito na, kung ang pagkain ay inilagay ng magkakasama, ay madali lamang din na humalo ang amoy nito sa iba. Kaya tila napagtanto ng clan head na nagkamali siya. Kaya napamura na lang ito at sinabing, "Buwizet, paanong nakalimutan niya raw iyon?" At para hindi tuluyan na mabuking ang kalokohan ng kumag na clan head ay nakaisip ito ng rason. Sinabi niya na may sipon siya ngayon kaya hindi maayos sa ngayon ang kanyang pang-amoy kung kaya susubukan niya daw ulit itong amuyin. At nang amuyin niya itong muli ay sinabi niya na, "Ah, ang amoy nito ay amoy ng isang herbs." Nagsalita naman agad dito si Xiao Che dahil tila kakaiba. Nagbabaka sakali lamang daw siya pero saan daw bang herbs nagmumula ang amoy na naamoy ng clan head. Pagkasabi ni Xiao Che noon ay nagalit dito ang clan head at napakagat ito ng kanyang ngipin dahil tila nahulog umano siya sa panlilinlang ng ating bida. Nagsalita si Xiao Che at itinuro ang kumag na matanda. At sinabi na, gayong hindi makapagpaliwanag ng maayos ang clan head tungkol dito, ay paano nito nasabi na doon niya talaga sa medicine house ito inilagay? O baka naman, patuloy pa ni Xiao Che, maliban na lamang daw kung ang clan head ay nagsisinungaling. At tinanong nito sa clan head na anong klase ba daw ng mukha iyan. Dahil makikita nga ang mukha nito na akala mo ay kulang sa embalsamo. At si Leng Shi na napatingin kay Xiao Che, ikinuyam niya ang kamao at inilagay sa kanyang dibdib, mahina nitong sinabi sa kanyang isip na napakatalino daw ni Xiao Che. At habang nakangiti ang ating bida ay nagsalita ito sa kanyang isip na, "Asa ka pang kumag na matanda ka. Aniya sa dami ng kakausapin mo tungkol sa mga herbs. Ay ako pa talaga na isang physician saint. Nananaginip ka kung ganun." Samantala makikita si Qing Yui habang nakatingin ito kay Leng Shi at kay Xiao Che, at dahil sa mga napakinggan nito na sinabi ng ating bida, ay napasabi ito sa kanyang isip na tama naman daw lahat ng mga sinabi nito pero, napatigil siya sa kanyang mga iniisip, habang ang fifth elder naman na lolo ng ating bida ay napatingin sa kumag na si Master Xiao at sa kanyang escort. At napasabi ito sa kanyang isip habang tinatitigan ang dalawa na, nasa harap ng mga malalakas, ay hindi na mahalaga kung ano ang kasinungalingan at ano ang totoo. Naputol naman siya sa kanyang iniisip nang bigla na lang sumigaw ang kumag na Young Master at halos hindi na maintindihan ang pagmumukha sa sobrang galit na halos magmukha na itong puwet. Sinabi nito na hindi na mahalaga kung ito'y kasinungalingan, dahil ang krimen na ginawa ni Xiao Lengxi ay natapos ng pagdesisyonan.
Sa kabilang banda naman nang marinig ito ng ating bida ay agad itong tumutol at sumigaw ito ng ano. Kung nagbibiro ba daw ito at kung hindi ba daw nito alam kung saan nila inilagay ang Mystic Connecting Powder, at inakusahan muna agad ang aking auntie na ninakaw ito ng walang sapat na basehan, dagdag pa ng ating bida na ito daw ay maliwanag na isang setup. Sumigaw ito ng malakas at hinarap ang kanyang mga kasama sa clan, at sinabi nito sa kanila na kayong lahat na mga naririto, hindi nyo ba nakikita ang mga naging kaganapan na ito? Nakiusap pa ang ating bida sa kanila na huwag nilang pabayaan si Leng Shi na akusahan na lang ng ganon, at hinihiling niya rin na malinis ang pangalan nito, habang nanggigigil ang ating bida at nakatitig lamang sa mga ito habang pinagpapawisan, napasabi siya sa kanyang isip na ang katotohanan ay nasa harap na ng mga ito, tanging ang mga walang utak lamang daw ang hindi makakaintindi dito. Sa kabilang banda naman sa pagsusumikap ng ating bida na hingi ng panig ng mga kapwa disciples ng clan nila, ay tila hindi nagtagumpay dito ang ating bida, dahil ang mga kumag ay tuluyan na ngang naging balimbing dahil sinabi ng isa na may bigot na hindi naman kamukha ni Mr. Suabe, ay anong kasinungalingan daw ba ang tinutukoy ni Xiao Che at anong setup daw ba ang kanyang pinagsasasabi? At nang marinig iyon ng ating bida ay parang may bumuhos sa kanya ng malamig na tubig na ikinanginig ng kanyang buong katawan. Sa kabilang banda ang mga disciple na Tokmol ay nag-iisip habang ang iba ay mga nagbubulungan, sinabi nila na inakusahan ni Master Xiao si Leng Shi bilang isang kriminal, kaya naman dapat siyang ituring na isa talagang kriminal. At sinabi naman ng isa sa ating bida na ang kapal ng mukha nito, at hindi ba daw ba ito titigil sa kauutos sa kanila, e isa lamang daw siyang bobo at walang silbi. At sinabi pa ng ilan na lumayas ito at makikita ang kumag na Young Master ay nakangiti habang idinuro ang ating bida at sinabi nito na napakahusay mong magpatawa, at inutusan niya ang mga tao ron na may mga takot sa kanya at naniniwala sa kabaliwan niya, na dakipin nila ang ating bida na tinawag niya pang basura na siyang nagtatangka na iligtas ang kriminal. Kumikilos naman agad dito ang clan head, ito ay sumugod ng walang pag-aalinlangan at makikita ang mga daliri nito sa kanyang mga kamay na nilagyan niya ng aura, at mabilis na bumubulusok habang sumisigaw ng, "Ikaw munting basura, tatapusin na kita," at habang papalapit na ito ay nagulantang ang ating bida, dahil sa naramdaman niyang sobrang lakas na killing intent, at ito ay walang duda na hindi ito nag-aalinlangan na tapusin siya. Napasigaw ang ating bida habang minumura ang mga bastardo na sinabi pa niya na ano. Porket hindi niyo ko matalo sa salita ngayon naman gagamitan niyo ko ng dahas, at nang malapit nang tumama ang atake ng kumag na clan head, ay bigla na lang Merong kamay na nanggigigil at lumabas pa ang ugat nito na siyang dumakma naman sa mukha ng clan head, at ito pala ay ang lolo ng ating bida na ama ni Leng Shi at siyang fifth elder ng clan. Hinagis nito ang kumag na clan head at sa sobrang lakas ay halod tumabingi ang pagmumukha ng kumag na matanda, at bumagsak ito malapit sa kinaroroonan ng dalawa pang hanggal na elder, at dahil dun hindi rin nakailag ang dalawang hanggal at direkta itong sinalo ng mga mahihina nilang katawan, at napasigaw na lang ito sa sakit, at pagkatapos sumigaw ang lolo ng ating bida na mga walang hiya kayo. At kung paanong raw ba nila nagawa ito sa kanyang apo, na iniisip ba raw talaga nila na wala siyang gagawin kaya hindi nila siya pinapansin. Napasigaw naman ang mga kumag na disciple ng grabe. Ang lakas niya. At eto daw ba takaga ang tunay na lakas ng fifth elder na talagang sa isang galaw lamang ay natali niya agad ang clan head, at sinabi pa ng isa na talagang siya ang pinakamalakas na tao sa Floating Cloud City, at kaya naman hanggang ngayon ay tanyag na tanyag ang kanyang titulo na siyang pinakamalakas. Lumingon ang ating bida at tinignan ang kanyang lolo na nakatalikod sa kanya at hindi moari ang kanyang nararamdaman dahil sa kaba sa mga maaaring kahihinatnan, dahil ayon pa sa kanya ay napakaraming malalakas sa Xiao Clan, at batid din ng ating bida na hindi kakayanin ng kanyang lolo na kaharapan ang lahat ng mga iyon, at sa tingin niya ay kailangan na siguro na gamitin niya ang estratehiya na kanyang naiisip, kaya makikita ang ating bida na bahagyang siniko sa balikat si Ching Yui na ikinagulat naman nito at ipinagtaka, tinawag siya ng ating bida na Baby Ching Yui. At itinanong nito kung maaari daw nitang malaman kung nasaan ang kanyang master at kung kailan ito pupunta. Sumagot naman dito si Ching Yui na hindi niya rin daw alam at wala siyang ideya, ngunit ipinaliwanag sa kanya ni Xiao Che na may malademonyong itsura at tila ba nakakabuo ito ng matinding plano, at sinabi nito na hindi batit nag-usap tayo nung huling gabi at sinabi mo na darating dito ang iyong master, kaya naman hindi ako nag-aalinlangan na kumilos ng ganito dahil alam kong tutulungan mo ko. Nagpalipat-lipat ito na parang tanga sa kaliwat ng balikat ni Ching Yui at patuloy ang pangungulit, inuuto niya pa ito at pinagsasabihan na ang aking asawa na pinakamaganda sa lahat. Pakiusap, huwag ka namang magbiro ng ganito kung pwede, dagdag pa nito na sinabi niya. Di ba ang iyong master ay narito lamang sa paligid at siya ay nagtatago lamang, tama ba? Sumagot naman rito si Ching Yui na hinarap ang ating bidang gulong-gulo na nakahawak ang dalawang kamay nito sa kanyang ulo. Sinabi ni Ching Yui na hindi niya talaga alam kung nasaan ang kanyang master. Kaya naman makikita na lalong nagpanik ang ating bida at sinabi niya na nako.
Naloko na, tila ngayon na ang aking katapusan. Sa kabilang banda naman ay sumigaw ang kalbong elder at binanggit ang pangalan ni Xiao Lei na lolo ng ating bida at tinanong kung ano raw ba ang ibig sabihin ng kanyang nga ginagawa at kung nais ba daw nito na magsagawa ng isang rebelyon. Galit na naman na tumugon ang lolo ng ating bida na siyang ama ni Leng Shi na wala daw siyang ibang ninais kundi wag maging biktima si Xiao Che at Leng Shi sa isang frame-up sa mga bagay na hindi nila ginawa. At ipinagdiinan niya na wala siyang intensyon kahit kailan na maging rebelde ng clan. Sumigaw naman dito ang kalbong elder na ipinaliwanag na si Xiao Leng Shi ay kanyang anak, kaya sa tingin daw ba nito na maniniwala siya sa mga pinagsasabi nito. Sumigaw naman ang lolo ng ating bida na ako si Xiao Lei na kahit kailanman ay hindi gumawa ng mali, na siya'y nabuhay lamang sa katwiran at wala siyang ipinahamak na tao sa pamamagitan ng frame-up kahit isa, at hindi din siya nagmamaliit ng iba. Tumawa naman dito ang kumag na si Yulong at sinabi nito na ito raw ay isang napakalaking biro, at ayon pa kay Yulong na nagsinungaling ito ng mahabang panahon sa kanilang clan na halos ilang dekada. At ngayon nangangahas ito na sabihin na nabubuhay siya na isang makatwirang nilalang. Nagtaka naman dito ang kalbong elder kaya tinanong nito si Yulong kung ano ang ibig nitong sabihin, habang ang lolo ng ating bida ay napakagat na lang sa kanyang ngipin habang nakatingin ng matalim sa kanila. Tumawa ng nakakalokong tawa naman ang kumag na si Yulong at tahasan itong nagwika at tinanong ang fifth elder na lolo ng ating bida na kung kaya ba daw nito na minampas sa kanyang namayapang anak na si Xiao Yin na si Xiao Che ay siyang tunay nitong anak at talaga bang ang dugo nito ang nananalantay sa kanyang ugat. Naging seryoso naman ang ating bida at maging si Leng Shi, at bigla nanlaki ang mata ni Leng Shi habang pinagpapawisan at ang fifth elder naman ay tila naging bato na hindi makagalaw, at makikita ang kumag na si Yulong na malakas na tumatawa. Itinuro nito ang elder at tinanong ito na kung kaya ba daw nitong ipanumpa ang mga iyon. Madilim ang ekspresyon ng matanda habang nilalapitan siya ni Leng Shi at makailang ulit na tinawag ang kanyang ama na pinapakalma ito. At tinanong niya kung ang lahat ba ng mga sinasabi ni Yulong ay may katotohanan, na kung si Xiao Che ba ay hindi nila talaga kapamilya. Napasulyap na lang dito ang matanda at ang ating bida naman ay nagsalita at tinawag ang kanyang lolo na tinanong kung ano ba ang mga pinagsasabi ng kumag na si Yulong at kung ang mga yun ba ay totoo. Yumuko ang matanda at tumugon. Tinawag niya ang ating bida at ipinaliwanag dito na kahit daw na hindi niya siya kadugo ay tinrato naman daw niya siya na parang tunay niyang apo, at hindi nga maipaliwanag dito ng ating bida ang kanyang nararamdaman at natigilan na lang. Sa kabilang banda naman ay nagalit dito ang kanilang elder dahil sa kanilang nalaman.
Sumigaw ang kalbong elder at binanggit ang pangalan ni Xiao Lei at sinabi nito na maging sila ay niloko niya. Sinabi pa nito na tinulungan daw nila siya na palakihin ang walang hiyang si Xiao Che sa loob ng 16 na taon, at kung hindi pa daw ito nalaman ni Yulong ay malamang magtitiis pa sila na alagaan ang walang silbi na yan sa kanyang buong buhay. Malademonyo namang ngumiti si Yulong na sinabi na alam niya na raw ito, dahil ang bloodline ng kanilang clan ay hindi maaaring magkaroon ng walang kwentang basura. Pagkatapos nun ay sumigaw ang kumag na Young Master, malakas nitong sinabi kung ano pa daw ang kanilang mga hinihintay, sipain na raw nila ang ating bida palabas. Habang may malungkot na ekspresyon ang ating bida ay sinabi niya sa kanilang lahat, na hindi na iyon kailangan dahil gayong hindi naman daw pala siya tunay na parte ng clan na ito ay aalis na lamang siya sa sarili niya. Humarap siya sa kanyang lolo at tinawag niya ito, sabay na nagsalita siya at ipinaliwanag sa matanda na hindi man daw sila tunay na magkadugo ay ano naman daw. Lumuhad ito sa harap ng kanyang lolo na wala daw siyang pakialam, dahil hanggat hindi niya siya tinatalikuran ay mananatili at mananatiling ako ang iyong apo magpakailanman. Hanggang dito na lang muna mga idol, pero kung gusto mo na masubaybayan ang kwento ay i-open mo lang ang notification bell mo pagkatapos mo na mag-subscribe. Kita-kits sa susunod mga lods, bye!